Hello everyone! Ayan po, nagre-regla na naman po. Wala tayong magawa. Papa Meta, ano pong nagawa ko? Nagpo-post po ako. Nagpo-post po ako ng mga video. Minsan tatlo, apat sa isang araw. Regla <laughs> ng regla, go-go lang. Sabi na nila, manonood ka lang ng mga video ng mga content creator dyan na dumadaan sa net, notif mo. Million, million bo- views, million, million din mga followers. Darating at darating din kayo dito sa red na to. Parating nagre-regla. Kaya ang gawin po natin, gagawa po natin, gagawa po tayo ng mga content na fresh na fresh. Yan nga lang, wala pa rin. Pero itong few days, dalawa o isa lang minsan na-upload ko. Siguro ganyan. Nauubos na yung pakikipag-content, <laughs> pakikipag, I mean, pakikipanood ko sa mga ibang mga content creator dyan na dumadaan yung mga video nila sa notif ko. Ano ba bang gagawin? Ayan o, ayan o. Red, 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 red. Red, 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 red pa rin. Malayo pa po ang Valentine's <laughs> pero na nauna nang nag-red yung dashboard ko. Ano sa inyo mga guys? Kaya gawin po natin, go-go lang, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Kaya upload lang ng upload. Nung isang araw, green to lahat. Eh. Ngayon, nag-red na. Ay, nako, kahit million pa yung views mo, million pa yung followers mo, dadaan at dadaan ka dito sa red na to. Marami kasi ako nakikitang mga content creator na ganito eh. Maraming mga views, maraming mga followers. Pero bakit nagre-red pa rin? Siguro, isa na <laughs> ako doon. Maliit pa nga yung mga <laughs> followers ko. Nasa ten K plus pa, pero red pa rin. Nagpa-upload din ako. Nagpo-post din ako. Yung isang page ko, yung page ko, green lang lahat. Pero minsan lang ako mag-post doon. <laughs> Hindi pa yata eh. Papa Meta, please. Thank you, thank you so much. Ikaw ba, relate ka ba rin dito? Yung sa red na yan, red, red, red na yan, red. Maraming maraming salamat po. At sana po ay marami pa pong mag-follower sa akin, maraming magla-like. Minsan kasi may isang video po akong nag-trending doon. Sana naman, malaki-laki na rin. <laughs> Ayan, red, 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 red mark pa rin. O ikaw, wala na kasi akong may content eh. Pag nakikita ko itong red na to, parang nadadoubt na ako. Wala na akong ganang mag-content. Minsan, pero okay lang go. May mga, may earnings pa naman ako eh. Hindi pa rin ako kuan yan. At least wala akong violation. Go lang po tayo ng go. Post lang po na tayo ng post. Huwag po tayong mawala ng pag-asa, mga kalodi ha. Gaya, gaya, gaya ko na baguhan lang. Konti pa lang yung followers. Nasa ten K plus. Sana po Wala na akong maisip na sasabihin. Red mark. <laughs> Minsan na natutulala na lang ako ganito. Yung wala ka nang may content, tapos makita mo yung dashboard mo na pula. Sinong relate dyan? Yan, tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo. Thank you so much. At maraming maraming salamat po sa nanonood, sa at manonood pa. At huwag po ninyong kalimutang i-like at i-share. Thank you.